Anong purpose na i-tear gas mo yung tao for expressing his desperation, his frustration, his anger? Para lang maghanap ng isang tao na in the end, paano nag-surrender? Kinausap. Doon sa Tamayong, sa Barangay Tamayong, sa Davao. Alala niyo? Pinukpok-pukpok nila yung mga tao doon. Hinampas, pinukpok. Doon sa Diversion Road ng Davao City, tinear gas nila yung mga tao doon. Isang tao lang ang hinahanap mo, ha? Bakit mo pukpukin yung 30? Bakit mo i-tear gas yung 100? Paano nag-surrender yung tao? Di ba kinausap lang? Kinausap lang siya. Mag-surrender ka. And then he said, "Okay, I will surrender." So anong purpose na pukpukin nyo yung tao na hindi naman niya alam na saan si Pastor Quiboloy, nandun lang siya, nagtatrabaho, doon siya nakatira? Anong purpose? Anong purpose na i-tear gas mo yung tao for expressing his desperation, his frustration, his anger? Para lang maghanap ng isang tao na in the end, paano nag-surrender? Kinausap. Nag-surrender siya. Kinausap siya. Walang napukpok, walang na-tear gas, walang nasaktan. And then, kailangan nyo talaga ganunin ang mga tao. And then I said, "It's all over." So, umupo ako dun sa table ko sa DepEd at the time. And then I sabi ko, sarili ko, "Okay, let's go to hell."